Hello mga kapigi, kumusta kayo? For today's video ay pag-uusapan natin at isi-share ko sa inyo tips para hindi ma-hack ang ating mga um, Facebook profile or Facebook page. Dahil meron na namang ibang gawain ang mga hacker para ma-hack nila ang ating Facebook. So, nandito na sila sa um, notification natin. So, nagno-notify na naman sila. So, ang alam natin is violation ito, yung your post against our community standard. So, pag clinick nyo yan, yung notification natin sa Facebook, so, yan ang lalabas. So, merong blue dyan na link na suspicious, na pag i-click nyo yan, ay ito ang lalabas. Ayan. So, hindi lang, so mahirap na dapat hindi nyo na i-click yung um, blue na yan dahil um, baka isa kayo na ma-hack ng profile Facebook ninyo dahil merong isang uh, big content creator na muntik nang na-hack yung um, profile niya or Facebook niya dahil um, clinick niya yan at nagsus, nag, nagtaka siya na bakit may ganyan. So, bakit nung clinick niya yung link na yan ay bakit biglang hin- ganyan ang lumabas. So, inisip niya na baka hindi yan si Lola Meta. Kaya nag, nag-search siya, tinignan niya yung um, email niya. Yun pala, meron na palang nakapasok na ibang um, account dun sa account niya. Lalong-lalo na po pag um, monetize ka na at kumikita na yung profile mo. Mag-ingat-ingat po kayo na pag meron po kayong um, natanggap na notification na ganyan, wag na wag nyo na pong i-click dahil mahahack po ang inyong Facebook. Sayang naman. So, ang tips ko na lang is um, wag i-click pag meron kayong ganyan na um, natanggap and laging i-check yung email ninyo dahil baka merong suspicious doon or i-check lahat ng pwede nyong um, i-check na kung merong mang nagbago or ibang number or kahit na ano doon na makikita ninyo. So, gumawa na kayo ng paraan para hindi um, totally na ma-hack yung profile ninyo. So, yun lang mga kapigi. Gusto ko lang i-share sa inyo na mag-ingat na baka meron kayong matanggap na ganyan na notification. Wag na wag nyo na lang pong i-click. Ayan. So, maraming salamat mga kapigi.